Ito mga pamangkin, mga anak, sasabihin lang ako sa inyo. Madalas nagpe-pray tayo na marami tayong hinihingi sa Panginoon. Gusto ko po ng ganito, Lord. Bigyan mo naman ako ng ganito. Bigyan mo naman ako ng ganito, Lord. Bigyan mo naman ako ng ganito. Pero tila baga hindi binibigay ni Lord para sa atin. Like ako, maraming bagay ang hindi ko nakuha. An example of which is hindi binigay ng Diyos na maging abogado ako, for example. Ngayon, bakit? Kasi hindi ibibigay sa iyo ng Diyos yung mga bagay na hindi mo kayang panghawakan. Imagine mo, habang hawak ko tong cellphone na ito, nagbibideo ako, hawakan ko to. Hawakan ko to. So, may hawak akong gitara, ano pang kaya kong hawakan? Gusto ko pa ng hindi ko na kayang hawakan. Bibigay lang kasi sa'yo ng Diyos yung kaya mong hawakan properly. Yung pag hinawakan mo, eh hindi ka madidisgrasya. Ngayon, i-relate ko bakit sa puntong ito hindi pa ako pumapasa ng exam. Kasi baka hindi ko pa kayang hawakan, panghawakan. Kasi marami pa akong ibang obligasyon na kailangan ko muna sigurong unahin na maaaring sa tingin ng mga tao o ng mga magulang o ng mga ano ay hindi naman valid na reason, pero sa Diyos valid yun. Isa pa doon, mga pamangkin, mga anak, is baka maraming taong mang-abuso sa akin o gamitin yung kung ano man yon sa kanilang mga personal na interes. Tapos mapipilitan na lang akong ilusot sila. At yung paglusot ko sa kanila, maaaring ikasira ako. Ganyan kasi yan, mga pamangkin. So there's a reason bakit hindi mo pa nakukuha yung mga bagay. Or bakit, and vice versa, may reason din kung bakit merong mga bagay na nasa iyo na o nakukuha mo na. Minsan yung nakukuha natin na yun, ayaw natin. Siyempre, ayaw natin, madalas pag problema lang. Pero bakit? Kasi baka kaya nating panghawakan yung problema na yun. Kasi baka kaya nating ayusin yung mga bagay-bagay na yun. Kaya sa atin binibigay. At yung pagbibigay naman sa atin, lagi yon kaloob ng Diyos. Di yun mapupunta sa iyo pag hindi kinaloob ng Diyos.
Kahit mga pagsubok, hindi pupunta yon. May purpose yon. Minsan para turuan ka, minsan para lumakas ka. Minsan di natin maiintindihan ano ba reason nito. Di ko naman kinalakas to, nagkasakit lang ako, whatever. But that's where faith comes in. Kasi hindi natin pwedeng pangunahan sa buhay na to yung Diyos. Hindi tayo nilikha rito sa mundo na to na intellectual ka, matalino ka, tapos ka-questionin mo lahat. Hindi. While it is okay to question everything, never question God. Kasi that's where faith comes in. Kasi the mere fact na hindi mo kayang panghawakan lahat ng bagay dito, the mere fact na hindi mo kaya lahat ng bagay na gawin, merong Diyos na meron lang siyang gusto sa'yo na gawin mo. Na the challenge in life is matutunan mong hanapin ano ba yung gusto ng Diyos na dapat gawin ko. Kasi minsan, may makasariling gusto yung mga tao na gawin mo na mali pala. Minsan yung boss mo mali. Kala natin tama. Minsan yung magulang nagkakamali din. Kala nila tama. Pero madalas kasi ang gusto ng magulang, kung ano yung makakabuti. Maliban na lang kung narcissist yung magulang mo kasi walang Diyos yun na pinaniniwalaan eh. Siya ang Diyos. <laughs> Hindi, pero ibig sabihin, kung ano yung mabuti. So, ano ba mabuti rito? Manalig ka sa Diyos. Manalig ka sa plano ng Diyos para sa iyo. So, yan ang lesson for today, mga kabataan, mga pamangkin, anak, na magtiwala ka lang sa gusto ng Panginoon. Huwag kang magtatampo sa mga bagay na hindi niya pinagkakaloob sa iyo kasi merong reason doon. Swerte ka kung alam mo. Kung hindi mo man alam, kailangan mo lang magtiwala. If there is an order, di ba kung lilingon ka sa paligid mo, may order yung things, then there must be someone na who's keeping the order. Pag tumingin ka sa langit, may order yung mga stars, may order lahat. Merong lumikha. So, merong lumikha. Ang gusto lang naman ng Diyos, gawin natin yung kalooban niya. Yun lang naman yun eh. So, ano man yung sasabihin ng iba, basta alam mo ginagawa mo yung tama, goods ka, okay ka na nun. Hindi mo kailangan ng validation na sa kahit na sinong tao. Tama yung ginagawa mo. Whatever, madalas yung mga taong yun, mali pa nga eh. Hindi porket marami sila, sila yung tama. God bless you.